What's up guys? So ayan, dito tayo ngayon para i-review natin ang aking Rusi K R Y two hundred twenty nineteen model. Pero na-acquire ko siya twenty twenty. So twenty twenty-four na ngayon, uh, apat na taon na siya. So, uh, ayan, tingnan natin yung, yung mga issue niya ngayon kumpara sa mga nakaraan. May review na kasi ako na, to, na ano nung two thousand twenty-two yata. So after two years ng K R Y, nandiyan na lang din siya sa YouTube channel ko. Tingnan nyo na lang. So i-review ko lang siya after four years. Mag-umpisa tayo dito sa taas. So pasensya na kayo kung hindi ko kabisado yung parts na babanggitin ko. Ituturo ko na lang para mas malaman ano. Kasi wala rin ako ganong kaalaman din sa motor. Konti lang. Konti lang mga parts na alam ko. So mag-umpisa tayo dito nga sa taas. Ayan. Kung mapapansin nyo, kill switch. Kill switch, gumagana pa yung kill switch na yan. So makikita niyo mamaya pag pinandar ko, gumagana pa yan. Pero yung push start niya dito, pinalitan na ni kuya na mekaniko yan. Parang nilagyan niya ng bago sa taas. Kasi hindi niya na yata magawa ng paraan dito, yung wiring niya daw dito. So naglagay siya ulit ng bagong push start. <laughs> Pero bakit, di ko alam kung bakit busina naman. Eh, hinayaan ko lang. <laughs> Sabi ko gano'n, pwede naman din natin palitan yan pag nagkapera ulit tayo. So yan, gana naman yan. Yung throttle ko, ganun pa rin, stock pa rin yung throttle ko. Kung mapapansin nyo, ito, yung sinemplang ko to dati pa. Yan pa rin yun, hindi ko pa rin pinalitan. So ito naman, digital na to. Gumagana pa rin yan guys. Yan, stock pa rin ni Rusi yan. Side mirror, goods pa rin. Pinaling ko lang yan kasi yan, goods pa rin yan. Stock pa rin ng Rusi yan guys. So dito tayo sa mga switch din, dito sa left hand. Ito hazard. So kung mapapansin nyo itong hazard na to, nilagay lang to, pero hindi na siya gumagana ngayon kasi pinaputol ko na. Hindi ko lang siya pinatanggal dito kasi baka mag-decide, mag-decide ako balik, pabalik ko ulit, paayos ko ulit. So hindi naman siya talaga part ng binili mo. Wala talagang hazard ng Rusi K R Y two hundred. Kaya pinalagyan, pinalagyan ko lang. So okay pa to. Itong to, choke niya ata to. Goods pa yan. At ito, yung headlight, okay pa yan. Kita nyo malutong pa, malagatik pa. Highlight, yan. Yung signal light, goods pa yan. Itong busina, goods pa rin yan guys. So sa ulo niya, sa mukha niya, stock pa rin niya yan. So, sa sticker ko medyo luma na, pabakbak ko na yan. Tapos siguro pa-repaint ko na lang.
Para ano, ibalik ko sa plain lang na ano, yung wala gaanong tato-tato. So headlight, yan. Headlight, ah, headlight, stock, stock niya pa rin yan. Yung bumbilya, hindi pa rin ako nagpalit niyan. Pero bala ko palitan na din kasi medyo ano pa. Pero goods pa naman siya. Medyo mahina lang. Kasi nga stock niya, stock pa rin niya, medyo matagal na rin. So signal light, okay pa yan, gumagana. Nagpalit na rin ako. Dati nandito pa yung stock niya ng signal light pero sumuko na. Ngayon nagpalit na ako. So ayan, kaya na bahala kung bumagay ba o hindi kasi medyo baduy din talaga ako magpili ng parts ng style niya, forma, ganun. So dito tayo sa body, yung upuan niya, ganun pa rin. Medyo makulit lang yung pusang gala. Yeah, kinatkot ng kinutkot. Yan. Pero kung papalitan lang naman, yung cover lang naman niya. Pero yung foam niya okay pa guys, kasi yung foam na dinagdag ko dito ay yung Orok, ano? Uratex. Yon. So yan, mapapansin nyo yung sticker ko medyo luma na nga kasi matagal na tong sticker na rin na to, na ulanan na, nainitan na. So pabakbak ko na siguro. Kung pagpa-repaint ko, kung di ko mapa-repaint, papalitan ko ng bagong plain lang na sticker, konting design-design lang. Tank okay pa, wala pang sira. So yung dito lang sa parang pinaka-leg niya, pansin nyo parang wet look, basa-basa ng konti. Hindi ko alam kung bakit to. Pero yung switch niya sa akin, ito sa susian niya, okay pa yan. Gumagana pa yan guys. Ah, susian pa yan, hindi pa yan nakarekta. So dito tayo sa gilid. <coughs> Dito naman, okay naman to. Fuel. Itong makina guys, nabuksan ko na siya isang beses. Uh, I mean, napabuksan ko na siya isang beses. Gawa ng kailangan ko na ipa-tune up din kasi four years na nga eh. So ayan. Na, dito lang naman, binuksan lang to. Tapos yung dito pa rin na tornilyo, hindi ko pa rin nagawa ng paraan to. Kung mapapansin nyo, ewan ko, ito, kita nyo naman yan, may natira pa doon, nakalahati ng tornilyo niya. Kasi naputol nung sinusubukan kong tanggalin to. Naputol, kaya hindi ko na tinuloy, baka <laughs> sumunod to, sumunod to. Kaya hindi ko pa nababaklas yan. Pero tong sa ibabaw, nabaklas na yan. Na tune up na yan dyan. Ito, footrest, okay pa rin. Stand, yung pinawelding ko dito na para matibay, pinawelding ko to kasi nabali to nung dati pa, mga unang ano pa, kasi nga mahilig ako umupo na naka-stand. So dapat hindi, kasi medyo mabigat na nga tong ating motor. Tapos upuan mo pa na mabigat, eh mga nasa sixty kilos ako mahigit. So kaya nabali yan. So pinawelding ko naman yan guys, okay naman yan. So dito tayo sa bandang likod. Ito, nagpalit napalitan ko na tong Ano niya, ewan ko kasi sa bike kasi crankset, crankset. Ito kumaga plato, ganun. Napalitan ko kasi medyo matulis na nga yung ano niya, yung plato niya, delik, medyo delikado na. Kaya nagpalit ako ng set kasama yung kadena. Ayan, pero ganun pa rin yung sukat. Ay, I mean ano, ayan. Ganun pa rin naman yung ano niya. Parang pinalitan lang ng bago kasi nga medyo matagal na yun eh. Pati yung sa loob pinalitan na rin yan. So kadena pinalitan, set, tinanggal ko na yung chain guard niya. Matagal na, matagal ko nang tinanggal kasi parang medyo na ano ako, na dadamihan ako ng arte ganun. So yan, mamaya na yung motor na yan. Yung tambutso niya, ganun pa rin dun sa nakikita nyo. Dati sumasayad yung tambutso niya sa gulong. How much more pa kaya ngayon na malapad na. Pero pansin ko naman hindi na sumagi kasi inassure, inassure sa akin ni kuya na hindi naman daw sasagi yan kasi matigas na rin yung monoshock ko. Ayan, yung likod, yung wiring siya dito, goods pa, wala lang tornilyo yung isa. Yan, signal light niya sa likod, okay pa. Yung tail light niya, okay pa yan. Ito, napalitan ko na rin to, um, plastic. <clears throat> Ito, tornilyo, wala nang tornilyo. Isa. So, itong kickstart niya, gumagana pa yan. Medyo alog lang. Ito, ito yung tumutunog pag maingay. Kaya minsan tinatalian ko yan dito ng rubber para nakapix siya lang dito, nakakapit. Hindi maingay pagka umaandar na ako. So, ito naman sa brake fluid niya, ilagay niya ng brake fluid. Dati malaki to. Malaki ang bilog. Kaya sumasagi siya dun sa ano ng tambutso, kaya nasusunog. So, ang ginawa ko, nagpalit ako ng medyo maliit. Tapos, hindi naman na siya nasasagi. Eh, napapansin ko naman. Ayan, punong-puno pa yung ano natin. Lagi ko nalalagyan yan para ano na rin, safety na rin. Para hindi na rin maubusan syempre. So, yung disc brake niya, okay pa. Hindi ko pinapalitan yan. Brake pad lang, ganun. So, saan pa tayo? Preno, ganun pa rin. Okay pa rin yan. Carbs, okay pa rin. Stock pa rin yan. Spark plug, spark plug lang pinapalitan ko. Yan, stock pa rin yan. Yung tambutso na yan. Yung elbow, stock pa rin yan. So, mapansin nyo, di ba? Yan yung mga issues sa K R Y. Bakit dikit yung ano, yung elbow niya sa frame. Wala naman akong ano, okay naman oh. Hindi naman siya natutunaw. So, goods naman. Ayan. Okay, so dito tayo sa monoshock. So, wala akong mabilihan na monoshock ng Rusi K R Y sa mga shop. So pumunta ako sa Rusi mismo, sa Rusi Motors. Wala rin silang stock doon, hindi sila nag-i-stock. Ang ginagawa nila daw ay pre-order, tapos isang buwan pa darating. So medyo matagal-tagal, hindi na ako nakatiis. Kaya ang ginawa ko, nag-search ako sa YouTube ng mga alternate na pwedeng ilagay na monoshock para kay Rusi K R Y. So lumabas doon ang recommend na X R. Ay, hmm, X R ba yun? Basta ito yung monoshock niya kasi malaki yung stock ng ating monoshock ng K R Y natin. So ang pinalit, ito na lang. Medyo maikli to, sinukat kasi medyo maikli to sa pinaka monoshock niya na stock. So kung mapapansin nyo, ito pinagawan na nga ni, ng mekaniko na sinuggest niya na kaysa shock lifter, ito na lang yung gawan ng parang weldingan ng ganito para sa monoshock niya. So mapapansin nyo, hindi niya, hindi niya naman pinix dito para kung sakali bumili ako ng monoshock ng Rusi talaga, na talagang monoshock ng K R Y ay goods pa. Pwede ko lang tanggalin to, di kakabit ko dito sa pinaka ano niya, talagang kabitan niya. So ito matibay naman to kaysa sa shock lifter, ganyan. Okay, so gumastos ako ng dalawang libo dyan para sa monoshock niya, para makakabit niya lang yung monoshock na medyo maikli lang to. Yung monoshock na yan. Kaya kung mapapansin nyo, medyo yan, medyo pumantay na lang yung ano, hindi na siya pag ganon ng konti. Pero okay naman. Tapos pinatigasan ko na rin para pag may angkas ako, hindi talaga sasayad tong tambutso at hindi siya masyadong bababa. So punta na tayo sa mot sa dito naman sa ano pala, sa inverted fork na pala na itong ating Rusi K R Y. Mapapansin nyo, di ba, inverted fork na siya. So tagas na oil seal niya, ayun oh, yung basa ng oil seal niya. Yan, tulo, kita nyo, yan, wet look nga ito dito banda sa may right na telescopic. So yan, tagas na, hindi ko pa rin nagawa ng paraan to kasi nga ang tagal dumating pagka nag-order ka sa mismong Rusi at wala ka rin mahanapan ng pares nito, ng part ng Rusi sa mga shop. Bihira lang siguro sa Caloocan, baka meron doon kasi nahalos nandun na lahat ng parts ng mga motor. So sa kabila parang wala naman, dito lang sa may right hand, uh, right part tumagas. So yan, ito dapat talaga ano yun na yan. Kasi doon sa monoshock na yun, pumutok yun. Yung stock ng Rusi natin, pumutok yung monoshock niya, tumagas na rin. So sobrang lambot, kaya pag umangkas, babang baba. Kaya talagang mas inagad ko na yun doon. Kasi matagal pa nga pag mag-order. So ayan, so paano naman dito sa mot sa motard setup natin, no?
Dito naman tayo sa ating motard setup. Mapapansin nyo, ang ganda naman siya forma, no? Itong aking Rusi K R Y na to, medyo matagal na to. Sabi nila, sirain daw. Bakit sa akin hindi naman? Naka long ride ako. Pasig to Mindoro, ganyan. Soon, baka Mindoro to Palawan naman. So, ang biyahe ko nito, barko, via land and sea. Eh di, biyahe ako ng Batangas. Um, Mindoro pa Batangas. Tapos Batangas pa pa Navotas. Tapos pa Palawan, yan. Pansin nyo, ang ganda naman. Um, pormado pa rin ang aking Rusi. Palitan lang natin ng ano. Yan yung matagal na kasi itong sticker niya. Tapos yan, parang Orocan kasi yung ano niya eh. Cover ng ating Rusi K R Y. So yan, balik na. So yan, balik na tayo, no. Uh, at sinatid ko pa kasi asawa ko. So yan, so check tayo. Oh. Digital, goods pa rin. So yung headlight, headlight, highlight, low light, signal light. Ayan, sa likod. Yung wirings niya, okay pa rin. So mapunta tayo dito ngayon sa gulong. No, bago ko lang din to pinamotard siya, guys. Ayan. Kung mapapansin nyo, itong aking hub, ganun pa rin. Stock pa rin ni K R Y. Ito lang napalitan. Ito napalitan. Rim at tire. So tubeless na yan, mga idol. Tubeless na yan siya. Pansin nyo ang aking rim, three point seven five. Speed rin. Ang uh, brand nito. Pero ito ang aking rim. Yan. S P D. S P D ang rim. Ayan ang information ng aking tire. Ayan, tubeless na yan mga idol, tubeless. So ito, pwede pa maging four ang tire ko na to. So bagong bago lang yan mga idol, mapapansin nyo. So sa unahan ko naman, three. Ayan. K R X tire pala to mga idol. Ayan. Speedy din. Ganun pa rin yung hub ko, stock pa rin ng K R Y. Ito lang napalitan. So ayan yung tagas ng oil seal nyo. So mapapansin nyo, ayan.
Goods. May allowance pa. May clearance pa, kumbaga. Yan. Kabilaan. Clearance. Ayan. Yan ang aking motard setup guys. Umabot siya ng thirteen thousand, no? Ayan. Clearance. Pakita natin. Ito yung clearance niya. Medyo nag-blur tayo. Ayan. Clearance. Ito yung clearance niya sa rim. Ay sa swing arm. Ayan. Ito lang mudguard na to. Medyo ano ko lang talaga to. Ganyan. Butasan ko na lang siguro para hindi na siya sumagi, no? So, angkas ko si Missus kanina. Tingnan natin kung sumayad yung gulong ko. Kung mapapansin nyo, meron konting ayan. Yan. Pero hindi naman siguro kasi bago yung monoshock ko, no? Hindi naman. Dati pa yan. Yung dating sagi pa yan. Nung, nung basag na ang monoshock ko. Tumagas kasi yung monoshock ko kaya pinalitan ko. Ayan. thirteen K wheelset ng motard. Brand, all brand new, no? Hindi ko siya, hindi ako nagbili sa online ng mga wheelset na second hand na. So dito ako sa Mindoro kasi, kaya medyo mahal din. So nung kinimpute ko naman, kasama pa shipping fee kung sa Caloocan pa ako bibili ng motard wheelset niya. Shipping fee pa nun, tapos yung labor pa, no, kakabit. So okay na rin to sa thirteen K. Bago lahat. At yung mga S P D naman yung rim, no. So yan. O, kill switch natin. Kill switch na natin. Bomba muna konti. All goods. Yan. Yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood at sana ay naintindihan niyo yung konting ano ko, share ko sa inyo dito sa aking K R Y na apat na taon na. So huwag niyo kalimutan mag-like, share and subscribe sa aking YouTube channel. Okay? Para sa mga susunod pa na adventure namin ng aking K R Y.